Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa. Hatid sa inyo ng Moment of Romance.
Sa mga nakinig po ng kwento ni Claire, heto na po ang huling kabanata ng istorya niya. Sa pagpapatuloy. Noon, buong akala ko ay ang pinakamasakit ng pangyayari sa buhay ko ay ang iwanan kami ng aming mga magulang at ipaako nila sa akin ang responsibilidad nila sa aming magkakapatid. Ngunit wala palang masasakit pa sa isang anak ang ibayad ka sa pagkakautang nila dahil lang sa kanilang bisyo. Hindi ko nga alam noon kung bakit at paano naaatim ni nanay ang ipasok ako sa isang club. Gayong dapat ay sila ang nagpoprotekta sa akin. At imbes na masaktan sana sila sa nangyayari sa akin doon, ay para bang tila masaya pa sila dahil nagkakaroon sila ng pera. Kaya naman hindi ko tuloy naiwasan na hindi masaktan at magtanim ng galit sa kanila. Lalo na nang payagan nila ang may-ari na i-take home ako ng kaibigan nito. Sa pagsakay ko sa kotse ng kaibigan ni Madam Gracia ay hindi ko talaga napigilan ang hindi mapaluha. Dahil na rin siguro sa awa sa aking sarili. Habang nakatingin sa kalsada, ay bumalik sa alaala ko ang hirap na dinanas ko para sa aming pamilya. Ngunit wala na palang mas ikasasakit pa ang malamang ibenta ko ng aking mga magulang sa lalaking hindi ko naman kilala. At ngayon ay wala akong idea kung ano ba ang buhay naman na naghihintay sa akin sa piling nito. Walang kare-reaksyon ang lalaking nasa tabi ko habang nagmamaneho ito. Ni hindi nga ito tumitingin sa akin, kahit na humahagulgol na ako. Halos dalawang oras din ang binahe namin bago makarating sa bahay nito. At pagpasok ng sasakyan niya sa maluwang na gate, ay doon na tumambad sa akin ang malaking bahay niya. Wow! Napakalaki naman po ng bahay niyo. Ang ganda-ganda pa. Hindi ko napigilang bulalas sa kanya.
Pwede ba? Huwag mo na akong poen. Kasi sa susunod na araw ay magiging asawa mo na ako. Gulat kong sabi nito. Ano po? Ano pong pinagsasabi niyo? Naguguluhan ko namang tanong dito. Bumaba ka na lang dyan at mamaya ipapaliwanag ko sa'yo ang lahat. Seryoso namang sabi niya. Nang marinig ko yun ay agad na akong lumabas ng sasakyan habang gulong-gulo ang isip. At pagkatapos ay sumunod na rin ditong pumasok sa loob ng bahay. Agad naman kaming sinalubong ng tila kasambahay ng lalaki na halos kasing edara na rin siguro ni tatay. At narinig ko na lang na pinahahatid na ako nito sa aking kwarto. Lumapit naman sa akin ang kasambahay at saka iginiya niya ako sa bahagi ng kabahayan na yon upang dalhin niya sa aking kwarto. Pagdating doon, ay halos matulala na nga lang ako sa laki noon, sapagkat mas malaki pa yon sa bahay namin. Napakalaki naman nito para sa akin. Pwede naman ako sa maliit lang, ate. Anya ko sa kasambahay. Heto po talaga ang kwarto nyo. Yan po ang bilin sa amin ni sir. Tugon naman nito. Hindi naman nagtagal ay nagpaalam na ang kasambahay na nagngangalang Jelly. Marami pa sana akong gustong itanong sa kanya. Ngunit mukhang umiiwas ito. Kung kaya't hinayaan ko na lang din siya na iwanan na ako. Nang mga sandali namang yon ay hindi ko alam kung dapat ba akong matuwa o matakot sa kalagayan ko doon. Sapagkat wala akong idea sa plano ng lalaking nagsama sa akin doon. Ganun pa man, sa isang banda ay naisip ko rin na mas makabubuti pa ito yata sa akin kesa naman na nasa club ako. Doon kasi ay hindi ko alam kung ano bang kapalaran ang naghihintay sa akin, lalo na't iba't iba ang nagiging customer namin. May mga pagkakataon pa nga doon na nababastos talaga kami. At kapag ganon, ay wala rin kaming magawa dahil obligasyon namin i-entertain sila.
Kaya naman nagpapasalamat na rin ako sa lalaking ito na siyang nag-alis sa akin sa madilim na lugar na yon. Dahil kahit papano ay wala nang ibang makakahawak sa akin. Subalit ang hindi ko alam ay mas malala pa pala ang dadanasin ko sa kamay ng lalaking ito. At ang masakit ay gagawin lang pala niya akong laruan sa pagtulog niya. Mabilis na lumipas ang oras. Hanggang sa hindi ko na rin namalayan pa na nakatulog na pala ako sa kwartong iyon. Nagising na nga lang ako nang makarinig ng katok mula sa pinto. At pagbukas ko doon ay si Jelly ang nabungaran ko. Ma'am, pinatatawag na po kayo ni sir sa baba. Wika nito sa akin. Ganun ba? Sige, mag-aayos lang ako. Tugon ko naman sa kanya at pagkatapos ay isinara na ang pinto. Bago naman lumabas ng kwarto ay nagbihis muna ako ng maayos na damit. Nagsuklay at inalis ang aking make-up. Pagbukas ko naman ng pinto ay nagulat pa ako nang makita doon si Jelly na tila hinihintay ako sa paglabas. Marahil ay inutusan rin ito na ihatid ako sa lalaki, kaya hindi pa ito umaalis. Okay na po ba kayo, ma'am? Tanong nito. Napatango na lang naman ako. At pagkatapos ay sumunod na lang kay Jelly. Pagdating naman sa kusina, ay nadatnan ko nang nakaupo ang lalaki habang nagbabasa ito ng magazine. Nang makita niya ako, ay agad naman akong pinaupo nito sa tabi niya at inaya ng kumain. Sa dami ng pagkain sa lamesa ay hindi ko alam kung ano ba ang aking uunahin doon. At sa tingin ko nga ay para bang huling hapunan ko na yon dahil sa daming pagkain na nakahain. Nang mapansin naman ng lalaki na tila hindi ko alam kung ano ang una kong uunahin na kainin, ay nagulat na lang ako nang mismong ito na ang nagsandok sa plato ko.
Kumain ka ng marami at mamaya may ipapagawa ako sa'yo. Anya nito sa akin. Gusto ko sana itong tanungin. Ngunit nung mga oras na yon ay tila ba umurong ang aking dila. Para kasing may kung ano sa aura ng lalaki ang kakaiba. At sa tuwing tumitingin ito sa akin ay tila ba napapaso ako. Kaya naman nanatili na lang akong tahimik habang kumakain ng sinandok niyang pagkain sa plato ko. Nang matapos ay pinabalik na niya ako sa aking kwarto at ipatatawag na lang daw niya kapag kailangan na niya ako. Sumunod lang naman ako sa sinabi niyang yon. Dahil wala rin naman akong choice kundi gawin lahat ang mga gusto niya. Subalit nang ipatawag na ako nito, ay nun ko lang din nalaman ang totoong rason kung bakit dinala pa niya ako sa bahay niyang yon. Halos maghahating gabi na nang ipatawag ako ng lalaki sa aking kwarto. Patulog na nga sana ako noon dahil akala ko ay hindi na ako nito ipapatawag pa. Ngunit nagtaka ako nang ibigay sa akin ni Jelly ang isang paper bag na naglalaman ng damit at gusto raw ng amo niya na isuot ko yon. Sinunod ko naman ang lahat ng instruction na sinabi sa akin ni Jelly. At kahit hindi ko gusto ang damit na ibinigay nito, ay pilit ko pa rin yung isinuot. Para lang hindi ito mapagalitan ng lalaki. Nang matapos naman akong mag-ayos, ay pumunta na ako sa kwarto ng lalaki. At doon na tumambad sa akin ang totoong magiging trabaho ko sa bahay na yon. Isang malaki at madilim na kwarto ang pinasok ko. Sa katunayan, ay hindi nga ako makapaniwala noon na ang kwartong yon ay tila may sariling glove sa loob. Pagpasok ko ay nakita ko ang tingin sa akin ng lalaki, na para bang nakakita ng isang kumikinang na ginto. At hindi nagtagal ay inutusan na niya akong pumunta sa harapan niya upang doon ay magsayaw. Halos nanliit na nga lang ako noon sa aking sarili dahil sa pilit na ipinagagawa sa akin ng lalaki. At nung mga sandaling yon ay alam kong wala akong choice. Dahil isinusumbat sa akin ito na binili lang niya ako sa kaibigan niyang may-ari ng club.
Mangiyak-ngiyak naman akong sumunod lang sa bawat ipinagagawa ng lalaki. At nung mga oras na yon ay para bang laruan lang ako para sa kanya. Sumasayaw ako sa harap niya habang umiinom ito ng alak. At pagkatapos ay kapag gusto niya akong hawakan, ay malaya niyang nagagawa yon. Hindi ko nga alam kung bakit tila nagugustuhan ko naman ang paghimas niya sa akin yon. At aaminin ko na sa bawat dampi ng kamay niya sa aking katawan ay may kung anong init ang hatid nun sa buo kong pagkatao. Kahit kasi nagtatrabaho ako noon sa club at kung sino-sino pang lalaki ang nakakahawak sa akin, ay never kong naramdaman ang init na yon. Lalo na nang maramdaman ko ang labi ng lalaki na unti-unti nang dumadampi sa aking mga labi. Nang mga oras na yon ay alam kong pinaglalaruan lang ako nito. Pero kahit na ganon, ay iba naman ang nararamdaman ko para dito. Para kasing nag-e-enjoy rin ako sa ginagawa niya sa akin. Lalo na nang hindi na ito nakapagpigil pa. Binuhat niya ako sa kama at doon sinimulan na laruin. Tila plantsa naman ako noon na nag-iinit. At sa bawat haplos ng kamay niya sa katawan ko ay para bang may gustong sumabog sa akin. Hindi naman nagtagal ay mas lalo akong pinainit ng lalaki. Hanggang sa naramdaman ko na nga lang na tila ba may kirot at konting sakit nang maabot niya ang langit. Sa bawat indayog ng kanyang katawan ay napapasabay na lang ako rito. At sa ilang beses naming paglalaro ng apoy ay halos makatulog na nga kami nito sa pagod. Hindi ko na nga lang din namalayan pa na magkayakap na pala kami nitong natutulog. At pagising ay namulatan ko na lang na katabi ko pa rin siya. Kaya naman dahan-dahan akong umalis sa pagkakahiga at pinulot ang mga damit upang isuot muli iyon. Pagkatapos ay lumabas ako sa madilim na kwarto nito para bumalik sa kwarto ko at doon muling matulog. Halos magagabi naman na ako nang magising dahil na rin siguro sa sobrang pagod. Kung hindi pa nga ako noon katukin ni Jelly ay hindi pa ako magigising.
Ma'am, kumain na po kayo. Maghapon na po kayo sa kwarto nyo at hindi pa kayo kumakain. Anya nito sa akin. Sige, maliligo lang ako. Susunod na rin ako. Tugon ko sa kanya. Pagkalabas ng kwarto, ay agad ko namang hinanap ang lalaki na magpahanggang noon ay hindi ko pa rin alam ang pangalan. Ngunit nang tanungin ko si Jelly, ay wala daw ito at pumasok sa trabaho niya. Nalaman ko rin mula dito na Rafael pala ang pangalan ng lalaki. At ayon pa sa kanya, ay namatay daw ang asawa nito dahil sa sakit. Noon ko tuloy na-realize na kaya pala ganun siya kaseryoso ay may pinagdadaanan nito. At kaya siguro kinuha niya ako sa club ay upang gawing pampalipas oras sa tuwing nalulungkot at gusto niyang makipaglaro ng apoy. Imbes naman na magalit sa kanya, ay pagkaawa pa ang naramdaman ko kay Rafael. At simula nun ay sa tuwing kailangan niya ako, ay pinupunan ko na ang pangungulila nito. Hanggang sa dumating nga ang panahon na unti-unti ko na rin itong natutunang mahalin. Mabilis na lumipas ang panahon. Hanggang sa patuloy pa rin ako sa bahay ni Rafael. Buong akala ko nga noon na hindi na magbabago pa ang pakikitungo nito sa akin. Kaya nang mabuntis niya ako, ay naisipan ko nang magpaalam sa kanya. Subalit nagulat na lang ako nang bigla itong mag-propose sa akin at aminin ang totoo niyang nararamdaman. Noong mga sandaling yon ay para bang nananaginip lang ako. At halos hindi makapaniwala na yung lalaking mahal ko ay inaalok na ako ngayong magpakasal. Kaya naman hindi na ako nagpakipot pa. Agad-agad ko yung tinanggap at ipinagtapat na rin dito ang tunay kong nararamdaman. Wala namang mapagsidlan ang kaligayahan ko nung araw na yon. Dahil naisip ko na yun na siguro ang katapusan ng pagiging laruan ko sa kanya. Dahil sa oras na maikasal kami nito, ay magiging tunay na kaming mag-asawang dalawa. Bukod doon, ay magkakaroon pa kami ng anghel na bubuo sa pagmamahalan naming mag-asawa.
Kaya naman sa lahat ng paghihirap at masakit na nangyari sa buhay ko, ay ito na siguro ang kapalit ng pagdurusa kong yun. At iyon ay ang maging masaya kasama ang sarili kong pamilya. Hanggang dito na lang ang aking kwento. Muli, ako si Claire at ito ang kwento ng buhay ko.